Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Yun, nandito po tayo ngayon sa farm. Yun. Time check po, 6 a.m. Yun. Ang ganda po ng sunrise. Oh. Doon po. Sunday po ngayon, wala kaming event. Yun. Meron po kaming pupuntahan ngayon na pasyalan na isang subscriber na from Navotas. Yun. Yan, pa-update ng farm pagka ganyan, no? Sarap dito. Malamig, medyo malamig po pagka gabi tsaka umaga ngayon dito sa farm eh. Bundok Arayat, oh. Punta po kami sa Navotas. Meron po kaming bahay na pupuntahan doon na parang ancestral house daw po. Gagawa. Yun, kasama lang po namin si Jepoy, si Popo, tsaka si Tres. Tapos si Janjan daw. Yan. Kasama namin. Yun, magdidilig muna tayo ng halaman bago tayo umalis. Hindi ko na yung hose. Yun, dito po kami sa San Simon. Bili po kami ng pakwan. <laughs> Yan. Napapapasalubong namin po kay Tita Tess. Dami ng naganda. Ang lalaki ng pakwan ni Tatay, oh. Yun lang po kami, oh, Tres kasama. Ano yan, Tres? Ha?
Ano, hindi ko nga po.
Ano nga to? Ano nga po tawag dito? Ano po?
Honeydew.
Ayun. Malamig. Yan. Honeydew. Yan, honeydew lemon. Dalawa po.
Pamilya po
Dito kami sa San Simon. Bibili po kami ng pampasalubong kay Tita Tess. Pakwan na lang po. Nasa highway na po kami ng San Simon. On the way na po kami pa Navotas kay Tita Tess Provido. Yun. Yan, on the way na po kami. Oh, nasa San Simon.
Ano po?
Mexico. Ay, Mexico pa lang pala to. Mexico na lang po. Pa NLEX na po kami. Ito po kami, Navotas City.
Yun, nandito na po kami sa bahay nila. Tita, Ma'am Tita, pakaganda po ng bahay ni Tita.
Ganda ng bahay mo, tita.
Yun, si Chio. Diyan yun, si Chio.
Oo, pwede mga ni
Tita, ni Ma'am Tita. Ayun si Ma'am Tita.
Ha?
Oh.
Ayan pala si Pacquiao.
<laughs>
Oh, si Idol, ano?
Si Pacquiao, noong
Ayun.
Idol Pacquiao, ayun.
lumaban
Nandito po kami sa loob ng bahay nila.
siya ng
Napakabango po ng bahay nila, Tita.
pagka-presidente.
No? Right?
Mami,
Ganda, no? Oh.
Hmm,
Ayan.
sabi ko, "Mami,
Relaxing po. Relaxing yung bahay.
Relaxing to.
signature."
Tapos,
Oh, gloves si Pacquiao yan.
nag-i-enjoy po sila sa kaka-tour, sa tour ng bahay ni Tita.
Ito ni Idol. Ano na lang pwede yan, yung nabibili sa mga suki tas pinapit.
<laughs> Ayan po.
Ha?
Ha? Ba, ito no, you can, ano,
Eh. Buhat mo daw na.
Ito mga pwede.
Pwede rin mo raw buhat.
buhat daw. Buhat daw.
Buhat mo siya. Ayaw niya rin naman po.
Pwede mo ha.
Natatakot din siya. Halika, halika.
Ito mabigat to.
Opo, ito mukhang mabigat. Oh.
Yeah.
Oh, bilog na bilog.
Mararating nyo rin lahat ng gusto nyong marating para
Sana nga, tita.
Opo, tita. Salamat po. Ayan, ang ganda oh.
bituin ko lang ninyo eh.
Collection daw po ng...
Dahil ako nangarap din ako.
Oo.
Kahit may kaya yung parents ko, hindi ako
Opo.
Opo.
umasa.
Ang ganda ng collection ni tita.
Yun ang maganda, tita.
Hindi ako umasa.
Opo.
Diba, nung pinaint niya ni
Ayan po yung
Ah, opo.
Antonio, to, oh,
pupuntahan naming ancestral house.
Sir Antonio?
Antonio nagpaint.
Ang ganda ng bahay nila, tita, oh.
Opo.
Magaling siya na artist, pero kasi nga, iba yung takbo ng isip niya, hindi niya dinevelop, pero ang
Tita.
Nasa US din sila, tita.
nasa Canada to.
Canada naman.
Siya yun, lahat yan 6 months. Ito, nasa Canada, Australia, US, US. Ito yung nag-army. Ayun siya.
Ay, welcome.
Bubuksan na natin.
Thank you. Kasama pala tayo.
<laughs>
Thank you po, mga tita.
Meron pong paano sa ano. Yung tita, sarap nito.
Yun o, talaga pinaganda tayo.
Hindi, alisin mo na lang.
Kakanin ng Dolores yan.
Ayun.
Patangayin mo yung ano.
Puto.
Yan, kilala po dito yan.
Ito, produkto namin.
Dolores Kakanin.
And kasi nung
CDO.
CDO po.
May mga pagkain ng tita.
Yun o, taong.
May pa-welcome pa po sa amin si tita sa bahay niya.
Ay, ito, mga distributor sila ng
Ano ba to?
<laughs> Ayan,
CDO.
O, iuuwi ko to sa Amerika.
nakabili. Yan boy, kain na ulit po.
Sila yung may hawak ng CDO.
Hello po, Kabelly. Miss Kabelly.
Alona, ito iuwi ko.
Ay, si Janoy.
Hi po.
Hawak-hawak niya lagi dun kung saan.
Pwede ba to? Ano ba to, chicharon?
Ano po, mushroom po, tita.
Ah, pwede siya.
Bebe.
Sa may ilaw dito.
Ayun, oh. Haba ng bahay ni tita, oh.
Amen!
Lunch.
Yung ano, yung, paano sila makukuha?
Lord, sige po. Lord, sige po, Lord, sige po. Sige po, sige po. Amen.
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 Ayan, laki pa po ng lugar, oh. Tingnan mo, may mga aso.
Corgi and Shih Tzu.
Ayun. Ang gaganda ng aso nila, tita, oh. Oh.
Anak daw po ni Corgi.
Kasi Chu. Ay, ayan nga pala, anak ni Corgi yan.
Anak po ni Corgi.
Ang gaganda. Oh. Ay, ay, ano. Yung may Shih Tzu sila liit pa.
Oh. Baby pa, baby.
Si Konji, ayan, anak po ni Konji.
Mga princess type po siguro.
Princess type yan, no.
Maliliit po eh.
Ay, ay, ay. Napakalilinis, oh. Kahit po may aso, pero wala kang maamoy na aso, no?
Lilinis. Uwi ko na yung isa, uwi ko yan.
Napakalinis. Sila, hi!
Ang ganda na pala.
Hi! Ang laki ng lupa nila, tita, oh. Ayun pa, oh, mga may aso din dun. Ang dami nila aso. Ang ganda. Mga, ay, malaking aso yun nandito. Oh, silip natin. Ay, laki, oh. Ay, hiwalay siya dun sa mga ano, malaki. Mga lalaking aso po to. Ay, laki, oh.
Yan, papasok na po kami dito sa ancestral house. Yan, private own lang po ito nila, tita. Yan, hindi po yan inaano sa public.
Tayo kayo rito, maganda.
Kaya puro friends lang po niya yung pinapapunta dito.
Hindi siya kasama sa ano.
Yan, nandito po kami. Bago papasok po kami dito sa ancestral house nila, tita.
Nasaan si Ray? Nanonood din yan.
Nandito po kami sa loob, oh.
Naka-aircon si Ate S. Lamig dito.
Ano.
Alam mo, kasi hindi na niya kayang ayusin.
Ayan, ah. Opo nga, eh kasi nga,
Ayan, oh. Tingnan mo.
yung dati po, no.
Ayan, oh.
Ayun, antik po doon, tita.
Ayan, may banyo doon. Oo. Ayan. Welcome to Century House, Ancestral House of Potenciano Gabriel.
Ayun.
Yun.
Dated 1898.
1898, tita.
Yes. Situated in Navotas, Rizal. Now Navotas City.
Yun. Ah.
Okay?
Awan.
Yan. Dito tayo dumiretso. Ah. Inuupuan niya.
Inuupuan, oh. Ganda po, no? Oh.
Ah, na.
<laughs> Talagang antik po lahat dito.
O, ayun ang nanay ko.
Ayun po. Ayun yung nanay niyo po.
Ayun yung mga kapatid ng lolo.
Ito po, nanay ni yan, mother. Roman Gabriel Ignacio. Old house talaga. Mga antik lahat po na nandito. Amo, antiko. Tayo na, no. <laughs> Yun. Hello po, ayan. Ayan, tignan niyo, mga lumang ano po talaga to. Tira ka dito dyan? Tira ka, gusto mo? Okay. Oh, <laughs> hindi, wala. <laughs> Takot daw siya, meron daw. Ay, mga luma, oh. New York pa yan, oh. Oh. Antiko talaga lahat, oh. Oh, gusto mo, kuha ka dyan, picture dyan, eh. Picture kita dyan, no. Mga old, ano. Ali. Maganda yan, no, antiko. Picture ka dali. Picture mo yan si kuya daw. Ano, tingnan niyo po, oh. Ano.
Sabi, yung cabinet po, oh, antik na antik oh. Ayan, no, dati, mga orasan.
Hindi alamin na.
Ayun, tumutunog-tunog pa po yung ano, mga ano na, pero tibay pa rin.
Ay, dito po.
Ano?
Ito po yung ano, kakaiba daw na bangus.
Kakaibang bangus.
Bangus kasi ano siya.
Ah, pero bangus po siya, no?
Ito po yung dati nahuli siya sa Bataan kasi may palaisdaan po yan sa Bataan.
Yan, dati po. Tapos yun, ano nyo lang po, parang yun, ano, nilagay dyan. Bangus daw po yan, no? Kaya kakaiba po kasi meron po siyang ano, kakaibang bangus daw po yan, no? Galing. Tapos ito siya, nung nahuli. Year 1934. Sinave dito.
Yung bangos, may bangos po na tanong
Oh, bangus daw di. Kakaibang bangus daw yan, di. 12 ako, 16.
Si Ma'am Tita po ng bata sila.
Si ayan sila. Nasaan si tita?
Si Ma'am Tita pinakatalikod si Ate.
Ito.
Ako siya.
Ah, ganda ni tita nung bata siya, no?
Pinatanggal niya yung nunal po. May nunal po siyang buhay eh.
Ah, may nandun siya dito.
Pinatanggal niya. Tsaka sa ganito. Pinatanggal niya. Ayun, ito.
Siya, oo nga, no.
Ito. Tapos ito si Ate Essie, yung si Ate Grace po.
Si ate yung nandito na po. Ayan sila magkakapatid.
Ayun, si nanay ko rin, tsaka
Si mami, oh, tsaka si papa. Di ba sabi ni tita, 6 sila, 5 lang. Oh, ito pa yung isa, yung baby.
Hindi, ito po.
Ay, hindi.
1, 2, 3, 4, 5.
5, 6 daw eh.
Ilan ba sila?
Oh, 6 daw po.
Dalawa, lima lang. Anim po yung anak niya.
Ah, 5 lang. Ah, sila 5.
Apo.
Opo. Parang kami rin pala ni sila tita. Oh. 3 girls, 2 boys. 5 din.
Ito po kamamatay lang din. Si Kuya Ronnie.
Yung panganay po nila. Ayan sila, may-ari po nila. Same time namin, may ganito po kami radyo eh.
Ako.
Mayroong cabinet.
Actually, yung mga lahat ng santo namin nasa kabila.
<laughs>
Opo, doon sa kabilang bahay po,
Opo, ayun.
Oo, malalaki pa
tita.
Deboto talaga sila, tita.
dyan. May senior kami doon.
Mm.
Kasi yung panganay kong kapatid na namatay noong October, siya mahilig. Yung iba pundar niya, yung iba antik, yung mga
Opo.
Opo.
garing. Tapos, dito sila nagdadasal, may lubong talaga.
Mm.
Tita, mabuti din yung pinare-renovate.
Hindi. Nirenovate, pero binalik lang ng arkitekto sa dati.
Sa original.
Oo.
Ito, dito.
Ito, kamag-anak.
Ang gamit. Opo.
Lahat ng makikita namin, ilalagay namin.
Ilalagay niyo.
Yan.
Tiko.
Yan mga yan. Ito, nabubuksan lahat siya.
Tita Mami, anong pangalan ni Tita?
<laughs>
Pakita ko. <laughs> Tita kabisado.
Ano pangalan nun? Si, kaya bulabog yan.
Opo, tita.
Kasi may mga bangkayan, mga ano-ano. Lagi siya nang bubulabog ng tao.
Siya po, Potenciano Gabriel.
<laughs>
Kwentuhan niya dyan sa Sipakte.
Siya po talaga ang may-ari nito.
Pag may nakita daw mga grupo Oo po, dadating na.
Dadating yan.
Mabubulabog.
<laughs> Wala mo.
Tapos may mga paktad siya. Pag binuksan mo yan, noong araw, tanaw pa ang dagat.
Dagat.
Tapos, apat na babae, dalawang lalaki.
Ayan na, ayan na.
Eh kasi sa luma na eh.
Opo, opo.
Oo po na ano na siya.
Ngayon, eto yun yung matangkad. Yung nasa kanan na eto yun, si Santiago Gabriel. Siya yung tatay ng nanay ko.
Mm.
Siya yung naging gobernador.
Hindi, ang naging gobernador si Don Andres Gabriel, isang anak ng ina. Tapos yung apat, mga nagsipag-asawa pero walang anak. Kaya dito na ito.
Opo. <laughs>
Nabawas-bawasan na siya, tita, no?
Oo, nabawas talaga.
Nabawasan na talaga ang lugar.
Kasi sa lolo ko pa lang eh.
Oh.
Yun. Kasi nanay ko marunong tumingin sa pinanggalingan. Sabi niya, kung di dahil sa ilog, wala tayong kabuhayan malaki. Eh, kabuhayan ka, hindi ganito kalaki.
Oh.
Pati yung, biro mo, hanggang
Ito, Century.
Oh, entrance sigurado.
Oh, yan nga yung dati. Century House.
Address daw yun, 932.
932.